Japong! Mamaalam ka na! <laughs> Lalaki tayo mamaya, Japong!
Okay na yan. Bukas na.
Bukas na yan.
Tampayin na.
Guys, yung alon dito parang waves. Ha? Ha? Yung alon dito parang waves, oh. Wow!
Wow!
Amazing!
Siram! Siram! First time ko na ngayon na. First time ko no. First time namin to, man.
Alright, man! Alright, man.
Tuwa ko yung mga kupal eh. Mga kupal eh. Wow! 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 Ah! Hirap na hirap yung makina. Relax na yan.
Kuya John, doon mo ibaba. Tapag ka masog dito. Ako na lamang kapag sasakayan.
Okay na, medyo na maliwalas dito.
Maliwalas na si Japong. Handa nang mamaalam. Tia Flor, mamaalam na si Japong.
Ako lang.
Ay, hindi. <laughs> Dalawa lang ang kaya ko iligtas. O, paano yung isa? Sasabit sa po. Oh. <laughs> Ano, sumabit ka sa titi. Oh. <laughs>
Tawa ka na lang sa tite. Ah.
Pag sinabing baba, baba ah. Jabong! Bro, ingatan nyo ito, hindi wag apakan ah. Bumigay yan, magilid na yan. Pong, huwag mo apakan yan ah, huwag aapak kita. Diba, doon na lang. Oo, doon na. Makusog dito ba na? Ano yung motor ta? Kakatanan ko na lang. Uy na! Ay, garing ka, lungso. Yan ito bang gulo ko dun. Japong, baba, Japong! Japong! Putay na, Japong! <laughs> Hindi na, kuya, ako na, kuya. Hawakan mo to, doon ka na. Doon ka na, doon ka na. Doon ka na. Kaya ano ko to.
Di ba?
Oh! Patay, usok. Ako na, kuya, mano, kuya.
Japong! Muntik na maging kwento ka na lang!
Kala ko hindi tayo mababasa.
Miggy Balls, Jabolls. <laughs> Puta yung pangalan ni Japong, Jabolls eh. <laughs> Jabol. Akin na Japong, ako na magagano Japong para hindi ka makapano dyan.
Ito chinelas.
Lalangoy tayo dun oh, Japong oh. Ayun na, masarap to isama sa mga ganito. Kailan ka pumunta ng Manila? Dapat sulitin mo na nandito ka sa Catanduanes. Para matikas. Hindi makasama ko. Tagal maglakad. Japong, iwan mo na dyan, yung tubig. Sa taas, sa taas, sa taas. Oo. Tignan mo yung may mga ano. Hintayin mo mag-low tide mo na saglit. Yan. Tawid. Yan, yan, good. Ano, Japong? Putang ina, nasugat ang <laughs> Saan nasugat? Putang ina. Nasugat pa. Malaki ba? Maliit lang. Maliit lang. Saan ka nasugat? Saan ka ba nasugat? Doon? Tayo, ang dami. Halika dito. Bista, hala puta, ang dami oh. Dumudugo, Japong. Puta ina, Japong. Mamamatay ka, Japong.
Gago tumatagas. Boy, ito.
Tumatagas, Japong, puta ina.
Iso.
Tumatagas yung dugo. <laughs> Halika dito, tuturuan kita para matigil yan. Halika na.
Pantay mo.
Tansyahin mo muna na ano, nakakalma. Bilis na. Miggy. Miggy Balls.
Ay, agis na yan. Pong.
Asan yung bag?
Pong.
Taas mo? Yung bag, asan? Asan yung bag?
Ganda mo.
Ay, ito pala. Dito ka sa baba, sa baba ka.
May tagas.
Iwan muna dyan yung sweater mo, jacket mo, iwan muna dyan. Ay, hindi.
Kala ko ito matagas.
<laughs> Tumatagas yung dugo ang puta. <laughs> Tayo na dyan po, tumatagas yung dugo mo. <laughs> Sige, baba ka. Halika, tuturuan kita, bilis na. Dito.
Sige na. Agagis mo na. Gago ulit.
Ah, puta ka na. Di, okay lang yan.
Lahat na lang may.
Hawakan mo, ako mag-aano dito. <laughs> Ako na mag-aalalay dyan. Sila ako lang.
Halika dito, Japong.
Tara na, tara na.
Akin na yan.
Ako dadalhin na.
Ayun dyan. Doon ka na, bro. Doon ka na sa... Dito ka na, Japong. Tuturuan kita, bro. Ang ina yan. Dada pag naglalakad. Dito, dito. Akyat, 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 akyat na. O, sino dyan? Ang inang yan. Ala ka, Japong. Puti ka. <laughs> Dito ka na sa agtas. Miggy, hintayin mo na umupa. Tawid ka. Kaya mo na yan.
Ayan, mga
Ah, putang ina. Tangina, oh. Last na may maganyan, barko ang lumabas. Halika dito, tuturuan kita, Japong. Japong, dito, dito. <laughs> Ala, putang ina, pati dito, putang ina ka. Ha? Kuha laway. Laway mo sarili mo. Ah, tignan mo muna ako. Yeah, sukat to. Magbilang ka ng 100. O kahit 200. Hindi, ito, ilapat mo to. Ilapat mo yung sa isa muna. Ilapat mo. Ilapat mo yung ano, ilapat mo yung daliri mo na mahigpit, na mahigpit. Para mawala yung dugo. Kung kakalma yan. Bilang ka kahit 200.
Diyan ka muna.
Ano yan kasi? Ang sugat, kapag sinara mo yan ng 3 minutes, kakalma yan.
Ito akin, masakit eh.
Hindi, okay lang yan. Ang taas ng sugar nyo.
Mag-ayop yung sakit. Ha?
Ang taas ng sugar nyo. Nasugatan lang ako ng araw-araw. Tignan mo.
Galing na.
Oh, ang lalim nito. Kung pwede, isabay mo na to. Isabay mo na to. Yan. Yan ang ano, lagi mong tatandaan. Diinan mo. Okay lang, tiisin mo yung sugat mo. Laki ka eh. Good dyan. Hindi, di seryoso yan. Kahit saan mo gawin yan. Totoo yan. Pag malaking sugat naman, ang gagawin nyo, tatalian nyo, tapos ipigay nyo.
Matagas si Japong eh.
Tumatagas yung sugat. Alam mo kanina, tumutulo yung dugo. Puta, yung tumatagas na, tumatawa nga kami. Saan mo na ano yan? Sa bato? Ipa, nung, sa, pa?
Oo, bato. Pagtadulas ko. Pagpadulas ko.
Saan?
Talon sa bangka? Hindi, yung naglalakad na ako.
Tanga, pag ganun, ano, ang apakan mo, dadahan ka.
Huwag ka nga ano, tatalon.
Kasi may mga ano yan, may mga sisi. Tik yan.
Sa akin, dumikit lang ng konti.
Yan guys, kasama ko tong mga bata na to guys.
Mga tangang bata.
<laughs> May sugatan.
Sugatan. Sugatan! Sugatan yung tanga eh. May sugatan!
Man down. <laughs>
Man down.
Ayan guys, oh, tignan nyo naman.
Alam mo ah.
Nagngangalit siya. Ang lakas ng alon. Ang lakas talaga ng alon.
Bakit ah? Maligo ka dyan po. Patay ka dyan.
First time yung ganito. <laughs>
Tignan ko to.
Oh, teka, muntik na maging ganito na ito. Namumutla ka na dyan, Pong. Di na mo pa.
Gagi di.
Magbilang ka kahit ano, pa 250. Di na mo pa, sige, tiisin mo lang. Mawala yan. Pusta makipagpusta na kung mawala yan. Yung ginawa ko eh. Ang lalim nito. Nagdadrive pa naman ako. Nahulog yung isda. Tapos nahawakan ko, hiniwa talaga. Isipin mo galing ka sa dagat, tapos basa ka. Malambot.
Hindi.
Ayan lang yan si Japong.
Kawawa naman Kuya Hepong.
Ayan, bata pa yan si Japong, pero sibak-sibak na yan ng teacher. <laughs>
Ganyan sana, ganyan sana.
Dildo. Ayan guys, dildo. <laughs> <laughs> No.
Gumagamit na ng dildo. Tayo na yung isda, nalilibugan.
<laughs> Putang ina mo dyan po.
Susubo na dito.
<laughs> Tangina, i-upload ko to. <laughs>
Sumusubo na ng dildo. Ang laki. Laki na kawawa. Puta ko. Oh.
Alright guys, fish on guys. Laban man. Bro, video niyo ako bro. Video bro.
Nakapinabigyan na ako. Ayun na!
Ibayo ka dyan.
Gago baka maano ako dito.
Pre, pakita mo kami dito!
Woo!
Puta na! Laban, kuya, laban!
First cast.
Oo, tang-ina.
Yung dildo, nakahuli yung dildo!
<laughs>
Nakahuli yung dildo! Nakahuli yung dildo!
Tangina, lintik ang laban eh. Bang. Tang-ina.
Ayoko na mamingwit, puta.
Gago na, nakakapagod pala yan. <laughs> Hindi kaya tayo ano dito? Hindi kaya tayo pitikan yan dito?
Hindi, hindi ba yun? Ayun na! Puta ka na, laki!
Putang ina mo laki.
Wow! Kuya, ang laki!
Gago, laki nga man.
Laki gago.
Gago, namatay yung video kaya, Mac.
Hindi, okay lang. Huwag lang pipindutin.
Oo, oh, di ko pipindot. Bang!
Uli yung isda, Isda mo.
Yung isda, Bang! Shit! Bang! Ina mo.
Akin ang video, pre, akin na!
Oh, wag mo nga napipindutin, nakabidyo yan.
Yan na, putik! Unang hagis! Whee! Ayun na, ayun na! Land na! Puta na! Land! Patay! <laughs> Whee!
<laughs> Yeah!
Buksan mo nga. Hawak mo na maayos, hawak mo na maayos.
Okay na.
Alis dyan, alis dyan. Umalis kayo dyan. Lumayo na kayo sa akin. Alis dyan, bro! Video mo lang ako, video mo lang ako.
Land! Fish on! Go, Kuya Mac! <laughs> Go, Kuya Mac! Yung dildo nakahuli! <laughs> Nalibugan yung isda! Yay! Yay! Oh! Ay! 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 Puta na!
Tayo na mo.
Alis dyan, bro. Baka bitikan ka ng isda.
Laki!
Ang laki oh, gago. Solid. Video.
Video!
Hello, video, video.
Hey!
Hey!
Hey! Hey!
Oh, guys! First catch! First catch! First catch! All right! Dildo, baby!
Yeah!
Woo! Unang catch ng dildo!
Solid, solid, solid!
Solid.
Solid!
Putang ina, laki gago.
Dildo, baby! You got it, baby! Come on, man!
Hey, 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 hey!
Wag mo hawakan sa ano, buntot. Ang laki. Ang laki, grabe. Grabe, ang laki.
Kuya Max, swerte pala kami. Kahit kupal.
Ala. Tangina. Sarap. Sinabawan ko ulit mamaya.
Alright! First catch for my big popper, big dildo! Thank you, Lord! Ayun guys, lipat kami guys. Malakas ang alon. Tsaka yung current niya guys, malakas. Pero so far guys, biniyayaan na tayo ng isa guys. Nakahuli na ako isa.
Dito ka lang ba na, Pong, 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 doon ka lang oh. Diyan. Abutin ka dito. Kulot! Puta, tara na! Lipat tayo, lipat! Kulot! Tara, lipat tayo. Puta, nagpalit ka na nga puta, magbabasa, mababasa tayo. Dala tayo sa tubig.
Eh. Kain po.
Kain kami guys, kain kami.
Yan. Okay, bakbak.
Yung guys, lipat kami ng pwesto. Yung kasama ko guys. Ayan, kalungin yung isda. Ang laki ng landslide doon oh. Ayan guys. <laughs> Bumigay, bumigay. Wash out. Ayan guys, buhat nila yung isda. Nahuli namin kanina.
Ay, pa bukid talaga.
Tangina yan.
Ay, wala.
Ah, pagod. Di pa ako nakapagod eh. Dapat kayo, di ka na mapagod. Si bata pa kayo. Ayan guys, napasabak yung mga batang angler guys oh. Alright. Guys, pauwi na kami guys. Nakaisa lang ako guys. Sa maghapon. Gabi na gabi na nga eh. So ayun. 1 GD.